Ayan na, may paliga sila oh. Ito yung kalsada sa amin, tabing dagat, ayan oh. Mayroong beach dito, may mga cottages na pwede nyong upahan. Kung gusto nyong kumain, gusto nyong mag-video okay, meron dyan. So nakakamiss din tong motor na to dahil ito yung kasakasama ko lagi ng pandemic tuwing umuuwi ako sa aking mag-ina. Kaya marami rin yung pinagsamahan namin ng motor na to since pandemic kasi nabili ko tong Duke na to noong 2020. So December 24 ngayon, alas 9 ng umaga, pupunta lang ako sa gym sa kalapit na bayan dito sa amin. From here, ay pupunta tayo sa Cabugao, Ilocos Sur para mag-gym tayo. Ito yung pangalawang araw na mag-gym tayo dito. Bye-bye! Bye-bye!
Bye-bye!
Nagbabay si Grayson. Kinakailangan natin kasing magbuhat, mag-gym para hindi sayang yung sinimulan natin sa Manila. Although babalik naman tayo bukas sa Manila, pero syempre dahil Christmas ngayon ay maraming pagkain, ay dapat natin pa rin i-burn yung mga kinakain natin. Although meron pa rin tayong disiplina sa pagkain dito, syempre. Hindi rin tayo basta-basta kumakain ng sobrang dami. Kumain man tayo ay kinakailangan nating i-work out at i-burn. Ito pala yung basketball court dito sa barangay namin. Ayan, may paliga sila oh. Yan. May mga SK dyan. Woo, sarap dito. Ito yung kalsada sa amin, tabing dagat. Ayan oh, tabing dagat. Kaya presko tumambay dito. Hindi rin uso dito ang helmet, helmet. Pero minsan yung iba, yung mga talagang gustong mag-helmet, nag-helmet din. Pero mas marami yung dito hindi nag-helmet. Pero pagdating sa bayan, nagsusuot na sila ng helmet dahil merong nanghuhuli doon. Merong beach dito, may mga cottages na pwede nyong upahan. Kung gusto nyong kumain, gusto nyong mag-video okay, meron dyan. May mga cottages dyan. Yan, may mga barangay tanod na nagbabantay.
So nakakamiss din tong motor na to dahil ito yung kasakasama ko lagi ng pandemic tuwing umuuwi ako sa aking mag-ina. Kaya marami rin yung pinagsamahan namin ng motor na to since pandemic kasi nabili ko tong Duke na to noong 2020 August at talagang bagong-bago yung pandemic noon. Walang biyahe ng bus, kaya minabuti natin na kunin si Duke para mayroon tayong service na pang probinsya or pang biyahe sa probinsya noon. Pero ngayon hindi na kailangan, meron ng bus. So andito na tayo sa bayan. So andito yung fire station tsaka police station. Ayun o. Ito yung aming bayan. Ito yung aking bayang sinilangan. Sinait, Ilocos Sur. Dito ako lumaki guys. Dito ako nag-aral ng high school dyan sa may Sinait National High School, at ang aking elementary ay sa aming barangay kasi may elementary dun eh. So 24 pala ngayon ng December, maraming namamasko. Kanina sa bahay marami nang nagpunta pero sabi ko isahan na lang yung pagbibigay, mamayang gabi na lang para hindi tayo malito at hindi rin madoble-doble ano, kasi mauubusan tayo ng pamasko pag madoble-doble. Para mamayang gabi isahan na lang para hindi naman tayo malito. Okay? Kasi minsan may diskarte dyan, pupunta ng umaga tapos pupunta ulit ng gabi. So mayroon tayong hindi mabibigyan pag ganon, kapag magkadoble-doble.
Okay, dito na tayo sa Cabugao guys. Ito na yung pinakasentro. Andito na yung palengke, terminal, grocery, at iba pang mga vital installation ho dito. Mga bangko, yan, andyan dito. So doon tayo sa Quezon, Barangay Quezon. So meron din pala dito ano, Mr. DIY. Oh, meron silang Goodyear dyan, oh, Auto Care. So dito tayo banda guys. Okay, malapit na tayo dito.
Alright. <clears throat> Dito tayo guys sa may dito. Dito tayo sa tapat ng bahay na to. Yan. Yan, dito sa taas yung gym, guys, yan oh. Diyan yung gym sa taas.